Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, nagkasundo ang Commission on Elections o COMELEC at ang Department of Information and Communications Technology o DICT na magkaisa ang mga ito na tiyakin ang isang matagumpay at mapayapang midterm elections. Ang mga detalye ihahatid ni Boy Gonzales.
Lumagda sa isang kasunduan ng COMELEC, Department of Science and Technology o DOST at Department of Information and Communication Technology o DICT para walang maging problema ang nalalapit na 2025 midterm election. Mismo sina COMELEC Chairman na George Erwin Garcia, DOST Secretary Renato Solidum at DICT Secretary Ivan John Uy ang nanguna sa nabanggit na aktibidad. Ayon kay Garcia, malaking tulong ang dalawang ahensya ng pamahalaan sa mga ginagawang hakbang ng COMELEC sa naturang halalan. Anya, simula pa lamang ay katuwang na nila ang DICT at DOST upang mas lalong maging handa ang lahat sa pagsasagawa ng automated election. Paliwanag pa ni Garcia, ang dalawang ahensya rin ang makakatuwang nila para labanan ang pagpapakalat ng mga maling impormasyon, partikular na sa sistema at makina na gagamitin. Pagtutuunan rin ng pansin ng COMELEC kasama ang DOST at DICT ay ang cybercrime na may kaugnayan sa eleksyon kung saan planong sirain ang kredibilidad at integridad ng halalan. Para sa MBC TV Network News, ito si Boy Gonzales, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang balita naman para sa mga estudyanteng nais na maging scholar ng bayan. Tumatanggap na kasi ngayon ang University of the Philippines ng mga aplikasyon para sa UP College Admission Test o UPCAT 2026. Ang mga detalye tutukan pa sa report na ito. Sinimula na ng University of the Philippines o UP ang pagtanggap ng mga aplikasyon para sa College Admission Test o UPCAT 2026. Kasabay nito, inanunsyo rin ng pamantasan na mag-aalok ito ng tulong pinansyal sa mga matagumpay na aplikanteng maituturing na may low income. Tatanggap ang pamantasan ng mga aplikasyon para sa mga papasok na freshmen para sa academic year 2026 to 2027 hanggang March 31. Gaganapin ang UPCAT sa August 2 at 3, 2025 sa 116 testing sites, kabilang ang mga bagong lokasyon sa Marawi City, Lanao del Sur at Santa Maria, Davao Occidental. Dapat kumpirmahin ng mga paaralan ang eligibility ng grade 11 applicants sa pamamagitan ng Form 2A online portal hanggang April 4, habang ang Form 2B naman ay dapat ipasa mula August 4 hanggang 25. Ipapadala ang test permit sa online portal ng mga aplikante sa Hulyo. Samantala, inanunsyo rin ng UP na magbibigay ito ng tulong pinansyal sa mga pumasang aplikante na may mababang kita at nagmula pa sa mga lugar na malalayo at kulang sa suporta. Ang ayudang ito ay pinatupad sa ilalim ng Lingap Scholar Program na naglalayong tumulong sa mga nakapasang UPCAT takers na may pamilyang may taunang kita na 135,000 pababa at hindi tumatanggap ng iba pang scholarship. Maaari ring sumali ang mga mag-aaral sa mentoring programs at mag-apply sa Student Assistant Work o SAGA program para sa dagdag na tulong pinansyal. Para sa karagdagang detalye tungkol sa UPCAT 2026 ay maaaring bisitahin ang website ng UP Office of Admissions na upcat2026online.up.edu.ph at sa mga opisyal na social media pages ng UP. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak naman ng Armed Forces of the Philippines na ipatutupad ang inaasahang aumento sa sahod ng mga sundalo ngayong taon. Yan ay matapos ang kumakalat na balita na hindi umano naaprubahan ng liderato ng militar ang naturang taas sahod. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Tuloy na tuloy na ang 150 pesos hanggang 350 pesos na aumento sa sahod ng mga sundalo sa bansa ngayong taon. Ito ang tiniyak ng Armed Forces of the Philippines matapos kumalat ang ulat sa social media na hindi umano inaprubahan ng liderato ng militar ang aumento sa Daily Subsistence Allowance. Giit ng AFP, walang basehan ang nasabing impormasyon. Sa katunayan, pinondohan umano ito sa ilalim ng 2025 General Appropriations Act o GAA. Samantala, nanawagan naman ng AFP sa lahat ng mga personnel nito na iberipika muna ang mga impormasyon bago ito ibahagi. Pinaalalahanan din ng mga ito na bumase lamang sa opisyal na anunsyo ng AFP at ng Philippine Army. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magtutulungan naman ang Department of Justice at ang Department of Social Welfare and Development o DSWD sa pagpapatupad ng psychosocial intervention. Ang iba pang detalye sa balitang yan, tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nagsanib puwersa ang Department of Justice at ang Department of Social Welfare and Development para sa pagpapatupad ng Client Referral at Psychosocial Intervention Program. Formal na nilagdaan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian at DOJ Secretary Boying Remulla ang isang Memorandum of Agreement sa naturang programa. Sa ilalim ng kasunduan, ang mga kliyente ng DOJ, partikular na sa kanilang Action Center, Piskalya at Public Attorney's Office ay maaari nang i-refer sa DSWD. Ilan sa tinukoy ng DOJ sa mga kliyenteng ito ay ang mga naging biktima ng rape, illegal recruitment at iba pa na nangangailangan ng tulong. Makatatanggap ang mga ito ng libreng serbisyo tulad ng therapy, medication at pinansyal na tulong sa pagsasampa ng kaso. Nagpasalamat naman ang DSWD sa DOJ sa pagtugon sa mga psychosocial needs ng individual o kliyente. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, ibinida naman ng Department of Justice o DOJ na naging matagumpay ang kanilang kampanya laban sa money laundering at financial terrorism. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ipinagmalaki ng Department of Justice o DOJ na natanggal na sa gray list ng Financial Action Task Force o FATF ang Pilipinas kasunod ng matagumpay na paglaban sa money laundering at terrorism financing. Sinabi ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla sa pamamagitan nito ng Financial Investigation at Litigation Enhancement and Prosecution Support Center ng ahensya na nagpalakas sa identification, investigation at prosecution ng nasabing krimen. Natukoy ng DOJ ang nasa 5,557 na kaso ng terorismo sa pinansyal mula 2020 hanggang 2024 na nagresulta sa 1,816 na investigasyon at 1,031 TF-related na report na may 71 na naaresto. Samantala, halos 800 naman na individual ang naakusahan ng money laundering at higit 200 ang sinampahan ng kaso sa kabuuang 13,799 na investigasyon na isinagawa ng DOJ mula taong 2021 hanggang 2024. Tiniyak naman ng kagawaran ang patuloy na paglaban nito sa krimeng pinansyal at mapanagot ang may mga sala sa ML at TF-related cases sa Pilipinas. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Upang maging aktibo ang mga residente sa healthy lifestyle, nagpatupad ang lokal na pamahalaan ng Marikina ng Car-Free Sundays, kung saan mas mabibigyan ng espasyo ang mga individual na gumagawa ng physical activities. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Inilunsad ng Marikina City Local Government ang Car-Free Sundays sa kahabaan ng Gil Fernando Avenue na layong mas maraming residente ang maging aktibo sa kanilang kalusugan at mamuhay ng healthier lifestyle. Sa nasabing programa, ipagbabawal ang pagdaan ng mga sasakyan tuwing linggo sa corner ng Guerrilla Street hanggang Comedor Restaurant na may habang 700 metro mula alas 6 hanggang alas 10 ng umaga. Bibigyan daan nito ang mga residente na nais maglakad, magjogging, magbisikleta o magsagawa ng Zumba at iba pang recreational exercises habang makatutulong din ang programa sa pagbawas ng usok mula sa mga dumadaang mga sasakyan. Samantala, may ilan na ring lungsod sa bansa tulad ng Maynila, Makati at Quezon City ang nagpatupad na rin ng kanilang Car-Free Sunday initiatives. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Michelin Guide is coming to the Philippines. Inanunsyo ng Department of Tourism na nais palawakin ng prestiyosong Global Culinary Authority na Michelin Guide ang kanilang presensya sa Pilipinas, partikular na sa Maynila at sa Cebu. Isa niya itong malaking hakbang sa culinary scene ng Pilipinas na makilala ang pagkaing Pinoy bilang world-class at high-rated caliber foods. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Inanunsyo ng prestiyosong Global Culinary Authority na Michelin Guide ang kanilang opening venture sa Pilipinas na siyang itinuturing na historical milestone para sa culinary industry ng bansa. Ayon sa Department of Tourism o DOT, magsisimula ang kanilang unang seleksyon sa mga restaurant sa Metro Manila, Cebu, Pampanga, Tagaytay at Cavite sa susunod na taon, kung saan may mga anonymous Michelin inspector na lilibot sa mga prospect na kainan batay sa kanilang mga pamantayan. Kilala ang Pilipinas sa mga pagkain may malaking respeto sa lokal na pinagmulan o tradisyon na mula pa sa ating mga ninuno at ito ang naging tampok maging sa ibang mga bansa. Samantala, inaalay naman ni DOT Secretary Christina Garcia Frasco ang tagumpay na ito sa mga chef na may kahanga-hangang talento, pagmamahal sa lokal na sangkap at dedikasyon sa pagpaparangal sa dignidad ng ating pagkain. Anya, ang kanilang pagsisikap na mapataas ang antas ng culinary scene sa bansa ay nararapat suportahan ng ating pamahalaan. Habang binigyan din ni Frasco na isa ang pagkain sa nagbibigay ng pangalan sa Pilipinas, dahilan kung bakit binabalik-balikan ng mga turistang dumadayo sa bansa. Mula sa pagpapakita ng pagmamahal at pagkamalikhain ng mga Pilipino pagdating sa pagkain. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakapagtala ng panibagong world record ang Swedish pole vaulter at Olympic gold medalist na si Armand Duplantis. Ito na ang ika-11 pagkakataong nabasag ni Duplantis ang world record matapos maklear ang 6.27 meters sa France. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Muling binasag ni Swedish pole vaulter Armand Duplantis ang world pole vault record sa ikalabing isang pagkakataon matapos lumundag ng 6.27 meters sa All-Star Perche Meet sa Clermont sa France. Ang two-time Olympic at world champion ay nalampasan ng record height sa kanyang unang attempt. Tinalo ang dating global mark niyang 6.26 meters na kanyang itinala sa Silesia noong Agosto 2024. Pumangalawa naman si Emmanuel Karalis matapos malampasan ng 6.2 meters. Habang anim na atleta naman ang umabot sa 5.91 meters, isang historic feat para sa isang single competition. Mula 2020, paulit-ulit ang nababali ni Duplantis ang world record sa tingi-tinging isang sentimetro. Sa loob ng huling 11 buwan, apat na beses niya na itong nabasag. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Isabel Daza, Georgina Wilson at Tim Yap, kabilang sa mga finisher ng Tokyo Marathon 2025. Ang iba pang detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Kabilang sa libo-libong finishers ng Tokyo Marathon 2025 sa Japan ang ilang Pinoy celebrities, gaya ng It Girls na sina Georgina Wilson at Isabel Daza. Sa Instagram, shinare ng aktres na si Isabel ang kuhang video ng marating ang finish line at masuotan ng medalya matapos ang 4 hours and 44 minutes na takbuhan. Dito, nakasama rin nina Georgina at Isabel sa 42-kilometer run ang kapatid ni Donny Pangilinan na si Hannah. Dream come true naman para sa TV personality na si Tim Yap na masungkit ang kanyang 6-star medal. Patunay ito na kanya nang napagtagumpayan ang 6 major marathon sa mundo na binubuo ng Berlin, New York, London, Boston, Chicago at Tokyo Marathon. Samantala, kabilang din sa mga naispatan dito ang Grammy-winning singer na si Harry Styles. Batay sa report ng 2025 Tokyo Marathon, 3 hours and 24 minutes ang record ng former One Direction member. Para sa DZRH TV, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang, ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.